Mga buddy, magsilbi sana itong leksyon para sa ating mga kababayang mga OFW. Naging OFW din tayo mga buddy. At hindi naman lingid sa ating kaalaman na minsan nagagamit yung kahinaan natin. Minsan may mga tao talaga na ang pakay sa atin ay gumawa ng hindi maganda at ginagawa tayong kasangkapan para maikalat or maidala natin yung mga illegal na bagay kagaya ng papasok sa ating bansa or palabas sa ating bansa. So ito mga buddy ay balita mula dito sa 1PH na kung saan isang Pinay mula sa Ethiopia ang naharang sa NAIA matapos mahulihan ng 3 kilong. So ayon dito, naharang ang isang Pinay sa NAIA matapos mahulihan ng 18 milyong halaga ng cocaine sa maleta. Wala raw siyang kamalay-malay na may lamang bagahe na pinabitbit lang daw ng kanyang kaibigan mula sa Ethiopia. So kita nyo yon, wala siyang kaalam-alam, pero anong nangyari? Sira ang buhay niya. Pakinggan na lang natin muna mga buddy itong balitang ito.
Naharang ang isang Pinay sa NAIA matapos siyang mahulihan ng 18 milyong halaga ng cocaine sa maleta. Wala raw siyang kamalay-malay na may lamang droga ang bagahe na pinabitbit lang daw ng kanyang kaibigan mula sa Ethiopia. Magbabalita si Dave Abuel.
Hindi na nakapalag ang 49 anyos na babaeng yan matapos mahulihan ng cocaine sa NAIA Terminal 3. Kwento ni alias Maria, niregaluhan siya ng libreng bakasyon sa Ethiopia ng isang Pinay na nakilala lang niya sa social media.
Ayun, ha? So nasa Pilipinas siya, niregaluhan siya ng isang Pinay. Hindi niya kakilala personally. Pero dahil sa, aba, once in a lifetime opportunity ito, ay tanggapin natin. Oh, trip to Ethiopia. Na yun pala, ay may balak na ganito pala ang modus nila.
Nag-ano siya, nag-post. Ay ako nga kasi ay gusto rin mag-abroad. Sabi ko gusto maganyan. Nag-ano ko sa kanya. Tapos yun, nag-friends na kami. In-invite nga niya ako mag-tourist.
Higit isang linggo siya sa Ethiopia pero hindi umano sila nakita ng kausap sa Facebook. Sa halip, isang kakilala raw nito ang personal na nakausap niya. May ipinasabay daw ito pauwi ng Pilipinas kapalit ang malaking halaga.
Yun na. <laughs> Ginawa siyang drug mule.
May sweldo yan, sir. Pagka nadala ko na.
Ah, pag nadala mo na, magkano pinangako sa inyo?
100.
100K.
Opo.
Saan niyo daw po dadalhin, ma'am?
Wala siyang sinabi sa akin, basta tiyan. Pagkagaling dito, iuwi ko sa bahay. Tapos, ano na lang kung sinong saan. Nagano din ako sa kikitain. Kasi, alam mo naman, nawalan din ako ng negosyo. Siyempre,
Ay nako mga buddy.
Bakit tayo mga Pilipino, ang bilis natin magtiwala sa mga tao na hindi naman natin personal na kakilala? Tandaan natin mga buddy, kahit nga mismo yung mga personal natin kakilala, dapat pagdudahan din natin. Huwag tayo basta-basta magtitiwala sa kanila. Kasi minsan, yung mga kakilala pa natin ang gagawa ng kalokohan sa atin. Ang manlalamang pa sa atin. Yun ang masakit. Eh how much more yung mga tao na hindi natin kilala personally. Naengganyo itong si Kabayan na tanggapin yung offer, eh, bigyan ba naman ng ticket papunta ng Ethiopia. Kala legal. Pero yun pala ang gagawin, no? May papadala sa kanya pagbalik sa Pilipinas. At hindi niya inaakala na ang laman ay illegal na droga. So ano mangyayari ngayon kay Kabayan? Kaya nga, sinasabi ko sa inyo to, dapat lahat ng mga tao meron tayong trust issue. Hindi natin pwedeng pagtiwalaan yung mga yan. Yung minsan, may mga nangyayari na, oy, Kabayan, padala naman itong gamit na to. Alam nyo minsan, nung nagbabakasyon ako dito sa Pilipinas, pabalik ako noon ng Saudi. So may mga katrabaho ako na nagpadala ng mga uniforme, mga jersey na pang basketball na dito galing sa Pilipinas. So ipapadala from Pilipinas to Saudi. Alam niyo ang ginawa ko doon sa mga jersey na yon. Talagang isa-isa kong kinapa, isa-isa kong tiningnan, chinek ko lahat. Baka mamaya may mga nakasingit dito sa mga garter niya na hindi dapat na nandun. Talagang inusisa ko mabuti mga buddy. Pero pag hindi ko kilala yung tao at gano'n magpapadala, halimbawa isang box, mga pagkain, aba, eh, dapat check nyo munang mabuti para makasigurado kayo. Pero kung ito ay nakilala nyo lang sa social media at may ganitong ipapadala, kapalit ay malaking pera, ay magduda na kayo. Huwag kayong basta-basta tatanggap. At saka yung mga, halimbawa nasa airport na kayo mga buddy, may magpapahabilin, uy, pakibantay naman ng gamit ko. Oh, mga ganyan. Hindi mo alam kung anong laman nun. Baka mamaya, eh, ito pala ay may laman na illegal at ikaw pa, kapag nahuli siya, ikaw pa mapagbuntunan, ikaw may hawak. Kaya iwasan po natin yan bilang isang OFW. Lalong-lalo na yung mga first time. Kasi yung mga yan medyo, medyo lito pa sa paligid nila. May mga ganyan tao, magpapadala. Halimbawa, yung mga unang beses lang kayo na magbabakasyon, tapos may makikiusap sa inyo na nasa airport na, baka naman pwedeng padala. Ah, dito rin pala sa address na to. Baka naman kasi over, ano na ako eh, over baggage na ako eh. Baka pwede naman na pakisingit-singit nitong ano. Mga buddy, mag-ingat po tayo. Napakabilis ng ganitong mga pangyayari na hindi mo inaakala na sa isang iglap, ay mababago ang buhay mo dahil lamang naging mabait ka sa kanila, pinagbigyan mo sila. O pwedeng mabago yung buhay mo dahil nasilaw ka sa maliit lang na halaga, eh, ano nangyari? Ayan, kagaya ni Kabayan, naharap ngayon sa patong-patong na kaso. Bagamat wala siyang intensyon, hindi niya alam na ganun, pero kasalanan pa rin yun mga buddy. Kaya wag po tayo basta-basta magtiwala sa mga nakakasalamuhan natin, sa mga nakikita natin, sa mga nakikilala natin sa social media. Kasi kalimitan sa mga yan ay peke. Kalimitan sa mga yan, baka kabilang sa isang organisasyon na ganito ang ginagawa. Kaya ingat-ingat po tayo. Yun lang po yung aking payo sa inyo mga buddy.